Ko, nalaglag na. Ayan. Pili lang kayo, mga bago yan. Ah. Gumball. Ayan. Ayan, may mga medyas. Brand new yan, mga medyas. Brand new. Araw-araw sipag lang. And then, pasok tayo. Ayan, dami na pala akong tinda. Ayan, mga stuffed toys. Ayan, ang dami pa. O, pag may nagustuhan kayo dyan, screenshot nyo lang. Hindi ko pa naayos lahat. Ayan. Dito ang mga ano ko. Ayan, ang gulo-gulo pa, magulo-gulo. Magla-live sana ako dyan, no? Kaso wala akong net. Ayan.